Magandang araw guys, uh, good morning. Uh, may nagpaparepair sa atin ngayon ng mga ricecooker. Ito dalawa. Dalawa din ang may-ari ng uh, ricecooker na ito. Ang problema ng ricecooker na ito ay mag-ground daw or mangunguryente. At itong isa, hilaw daw ang kanin at walang power. So ngayon ipipix natin kung ano ang mga sira nito, titignan natin at yung mga parts, i-explain natin kung ano ang mga function nila. At dapat panoorin mo nito, panoorin nyo ito hanggang sa huli. At kung magustuhan mo ang video, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa ating uh, YouTube, YouTube channel. At i-click nyo po ang notification bell para ma-update kayo sa mga video na ating gagawin na katulad ng mga paggawa ng vendo machine at pag-repair ng mga mga ganito, mga ricecooker at mga vendo machine. So dapat updated kayo at tapusin nyo po ang video. Huwag nyo kalimutan mag-follow, mag-like at share. Kung may mga tanong kayo or mga gusto nyong uh, ipa-repair at, at gusto nyo kayo lang po ang mag-repair, pwede nyo po akong i-message. Uh, mag-comment po kayo sa ating video channel para matulungan ko po kayo kasi ito lang po ang paraan ko para makatulong po sa ating kapwa. At yun po, dapat panoorin nyo, tapusin nyo ang video. So ito po ating ricecooker na sinasabing uh, hilaw daw ang kanin, at ating i- iti-testing kung talaga bang walang power or bakit bak at bakit uh, hilaw ang kanin. So ang ating uunahin, ating i-plug muna. At dapat mag-gloves po tayo para safety. Ayan. May power po siya, pero talagang hindi po umiinit. May power po siya, nagwa-warm po. Ayan. Pag, pag i-press mo yung switch, at papalit naman siya ng cook rice. So po, uh, bumabalhin po siya ng rice, uh, cook rice or nagkukook po siya. Pero kaso hindi po umiinit. Kaya ating pong titignan ang loob nito kung ano po ang mga possible na problema. Ang ating unahing iti-tester, dapat meron tayong tester tulad nito. Dapat may tester tayo. Uh, baling test, ang tester ko ay ginawa ko lang, ay nasimbol ko lang. Ito ang kanyang test rub. At itong isa ay voltahe na two twenty, kahit four forty pa yan or six hundred volts pa kaya nito. At ito naman ay continuity. So simple lang aking ginawa, pero ako ang nag-assemble nito. At saka matibay itong itong tester na to. So uh, magsimula na tayo.
So ang uunahin natin ay itong wire.
Nakulay.
So pag tinester dapat pumalo. Kung hindi papalo, ang problema ay itong ating wire. At yung kabila naman, yung isa, so, dapat ititester din natin, dapat pumalo yung tester. So ayun, pumalo ang dalawa. So ibig sabihin, itong wire na to ay okay. Walang problema sa wire. So sa next procedure na tayo para ma- ma-fix natin ang mga problema. So ito, uh, babaklasin natin ito at titignan natin ang loob kung ano ang problema niya. Babaklasin muna natin ito, itong mga screw na to. Bale, tatlo sila. So ito po ang ating uh, mga pyesa ng ating rice cooker, at ito po ang loob ng rice cooker kapag binaklas yung cover. At ating i-explain kung ano ang mga function ng mga pyesa na to at kung ano ang mga posibleng sira. At saka ating ipapakita kung paano mag-tester. So ito po yung uh, bale coil niya or heating coil. Uh, dapat kung ititester ito, dapat uh, may continuity siya at uh, pumalo yung tester. So ito po ang uh, magiinit. Ito po ang umiinit sa ating uh, rice cooker para maluto po ang ating rice cooker. At yung red wire po ay patungo po yan sa warm at cook na indicator ng ilaw ng ating rice cooker. So dyan po makikita sa loob. Pero hindi po natin yan papakialaman kasi uh, okay naman po ang ilaw niya. May ilaw naman po. So ito po ang ating fuse. So ating ititester po kung ito ba ay buo or wala nang buhay. Pero makikita lamang yan kung may tester kayo. So ating ititester, dapat ito ay pumalo. Yan, pumalo. Dapat pumalo siya ng uh, eighty above ang fuse natin. So kung may mga short, uh, dyan po mapuputol po yan at saka hindi na po gumagana. So ating ititesting kung uh, pumapalo ba siya or okay pa ba ang ating thermal fuse. So ayun, pumalo siya at okay. So walang problema sa ating fuse. At magpo-proceed tayo sa uh, iba na problema. So ayun, pumalo po siya, okay po siya. At magpo-proceed po tayo sa uh, uh, iba naman na pwede nating pagtesteran. Ang susunod nating gagawin ay ating uh, titignan itong ating contact heating coil. Itong dalawang uh, heating coil na may mga screw, ating ititesting. Yan po, yan po ang ating heating coil. Yan, yan po ang ating ititesting. Dapat po pumapalo po siya uh, ng eighty above kapag tinitester. So ating ititesting kung papalo ba siya. So importante po talaga na may tester ka tayo para ma-repair po natin ng tama at walang sablay. At yan po, pumalo po siya. So ibig sabihin, okay po ang kanyang heating coil. Dapat po, at ang isusunod po natin, dapat yung isa ka uh, test rub nasa isa ka uh, heating coil at sa may screw, at ikikiskis natin sa body kung may ground ba or uh, magkukontak ba siya or may continuity siya. Dapat po wala pong continuity, kasi kung may continuity po siya, mag-ground po siya. So same lang po ang procedure, uh, atin po ililipat sa, sa kabila at ititesting natin sa body kung may ground. So ayan po, hindi po pumapalo ang tester. So ibig sabihin wala pong ground, hindi po ito mangunguryente. So okay po ang ating uh, heating coil. Yan po. Dapat po pumalo lang po siya kung uh, ititester natin sa dalawang screw dyan, yung heating coil natin na dalawa magkabilaan, dapat uh, may continuity siya. Pero okay naman siya at goods ang ating heating coil. So magpo-proceed tayo sa uh, iba na problema. Napag-alaman ko na naputol pala itong wire na ito, kaya pala hindi umiinit ang ating uh, rice cooker. May power siya pero hindi siya umiinit, naputol pala ito. So ang gagawin natin, uh, atin po yung idudugtong at lalagyan natin ng mga matibay na pwede nating paglagyan. Uh, basta diskartehan lang natin kung paano natin ipagdugtong yan. Ang function po nito, ito po ang taga-on. Kung inon mo, dapat magkukok siya. At kung maluto na ang kanin, mag-o-off yung cook at pupunta sa warm. Ito po ay switch. Switch. May nakakonekta din ito na uh, wire patungo sa ilaw ng warm at cook. So, ang ito naman po, itong nasa gitna, ito po ang magnetic switch niya. Kung umabot siya ng one hundred degree Celsius na init, o automatic siyang magtre-trip, maglulos yung magnet at Kapag luto ng kuan at nap-, kapag napakainit na, umabot ng one hundred Celsius, itong uh, magnetic switch ay maglulus na. Uh, siya ang automatic na mag-re-release ng kuan, nagka-cut ng, ng cook. Kaya mag-automatic siya na pumunta sa warm. Ito, kapag nakakook, kung mainit na siya, itong magnetic switch ay magka-cut siya ng power at pupunta siya sa warm. Ito ay magnetic at nagka-cut ng kuan ng heat kapag umabot ng one hundred degrees Celsius. So ito ang thermostat. Ito ang nag-in-in ng kanin. So sa amin pa, sa Bisaya, nagayop-ayop sa kanon para dili mapagod, para, para hindi po masunog yung kanin. Ito po ang nagwa-warm. Ito po ay tinatawag na thermostat. At ano pa ba? So ayan po ang mga function nito. At ipipix lang natin, yun lang ang problema. Pero kaso may itong, itong isang, uh, coil ay parang, uh, mapuputol na. So lalagyan lang natin ito, bububuran natin ng wire at lalagyan natin ng copper wire para mapix ito at ma-okay na ito. Okay. So yung wire na naputol, ah, binalatan ko lang. Binalatan ko tapos ah, ilalagay natin ang isa ka ah, tumoy nito dito at ang isa dito sa kanyang contact coil. Tapos itong isa dito natin ilalagay. Hindi na siya ma makukuha ito kasi napaka liit na ng kanyang contact. Kaya gagawa na lang natin ng paraan para ma malalagay natin dito. So gagawa natin ng paraan. Uh, kikis, kikiskisan natin, hanapin natin yung uh, maganda na wala yung mga rust niya or yung mga taya, kalawang, at saka bububuran lang, lang natin ng uh, copper, copper wire or kahit ano, basta may contact. Pero mas maigi yung ano, yung copper na solid. Kikiskisin natin to.
So nagputol tayo ng wire ng duplex kasi ito lang na may solid sa akin na wire na available ngayon. Ah, malaki, malaki ito pero pagtiyagaan lang natin at ating i, i itatali dito. At dahan-dahan lang kasi baka mabali rin ito. Kapag ito ay nabali, wala na. Hindi na po ito ma ma-repair natin kasi hindi po pwede yung uh, soldering iron dito kasi umiinit po ito. Kapag umiinit ito, makakalas lang din. So dapat ingatan natin na uh, ma-fix natin ito at matalian ng wire ng uh, solid wire na duplex. So ito ay parang maliit lang ang ang nag-hold nito. Dapat nating uh, kunin na lang at ating i-splice ito at ito. Tsaka lalagyan natin ng uh, wire dyan. So ating puputulin ito. Yan, putol na. At ating babalatan. Yan. Pag nabalatan ko na, i-splice ko na lang dito. Ayun, splice natin. Tapos, lalagyan natin ng coil. Lalagyan natin ito ng coil. Bububod lang natin. Ikot lang natin. Dapat dahan-dahan lang. Yan. Yan. Kung sanay. So, iipit lang natin ito kasi matibay naman ito. Para ding ano, lugs. Ah, iipit lang natin. Pagkatapos, i-press natin ito ng malaki na wire. Ayan. So, matibay na. Ayan. Nakapress na siya. At ilalak lang natin yung, uh, yung maliit na copper. Ayan, hindi na yan maglulus.
So ganyan lang ang, ang paggawa kung gusto nyong, uh, pero optional lang po ito. Hindi po ito kanang kuan, uh, da, uh, hindi po ito recommended, pero optional lang po ito para lang mapakita sa inyo kung paano mag-repair ng ganito. So ayan, titestirin natin kung may contact na siya. Ito, tapos na po ang ating uh, pag uh, D I Y ng kung paano mag uh, lagay ng copper niya. At uh, ititesting natin, dapat pumapalo yung tester kapag ating ilagay sa neutral at uh, buhay na kuan, uh, contact, coil contact niya. Dapat pumalo, ayon, pumalo na siya. So lagi po natin ititester ang kanyang body kung may palo ba siya. Dapat hindi pumalo para walang ground, hindi tayo makukuryente. At yung isa rin, at ititesting, ayun, hindi naman pumalo, so okay na ito. So lalagyan lang natin ng sealant para tumibay ito. At heat resistant naman ito, kahit mainit pa, okay lang sa kanya, hindi naman ito masusunog. Kaya lalagyan natin, lalagyan natin ng sealant. So may portion dito na hindi ko nilagyan ng sealant para matest natin ulit at ma-check kung okay lang ba, hindi ba nag-loose ang contact at hindi backjob ang ating gawa. So dapat pumalo yung tester kapag itinest rub niya. Okay, pumalo ang tester, so okay na ito, gagana na ito. So ayun, maghihintay lang tayo na matuyo itong sealant. Uh, titesting natin kung gumagana ba siya. So ayun, natapos na. At uh, hihintayin natin ito matuyo. At uh, titesting muna natin kung gumagana na ba ang kanyang warm at cook. So ating ipa-plug. Ipa-plug natin. So dapat mag-warm siya kung isasaksak natin.
Ayun, umilaw, itutok mo dito. Umilaw. At kung ipipress natin ito, dapat o pumapalit siya or mubalhin siya di, dito sa rice, cook rice. So ayun, nag-red na siya at mag-automatic yan kapag itong magnetic uh, switch niya ay maglulus kapag umabot na ng one hundred degree, magti-trip automatic at pupunta dito sa warm. So ayun, okay na ang ating rice cooker. So ganun lang ang problema. At ang isusunod natin ito. Pero titignan muna natin kung kaya pa ba natin ito ma- ma-repair. Kaya see you sa ating next vlog. At abangan nyo ito kung paano ito i-repair, kung makakaya pa bang i-fix ito. So yun lang po. At salamat kung natapos nyo po ang video. Maraming salamat po sa panonood. At God bless us all po. Thank you po.